Babala po sa ating mga kababayan. Sensitibo po ang inyong mapapanood. Nang dahil umano sa selos, isang teacher ang binaril mismo sa loob ng classroom sa pinagtuturuang paaralan sa Tanauan, Leyte. Una sa balita si Simon Ong.
Kita sa video na ito ang pagtutulungan ng mga mag-aaral na buhatin ang kanilang sugatan na guro sa isang public school sa Tanauan, Leyte. Ayon sa pulisya, mister mismo ng teacher ang bumaril sa kanya. Batay sa tala, dumating na lang bigla ang lalaking asawa sa loob ng classroom at dooy binaril ang biktima gamit ang kalibre 38. Tinamaan ang biktima sa kanang balikat at hita nito habang wala namang naitalang ibang nasaktan sa insidente. Nagtangka rin ng suspect na saktan ang kanyang sarili gamit ang balisong pero agad na napigilan at naaresto ng mga rumespondeng pulis. Itinapon pa umano ng suspect ang baril sa kabilang building pero na-recover din agad ng pulisya. Sa inisyal na investigasyon, nasa isang taon nang hiwalay ang mag-asawa pero patuloy pa rin sa pang-aaway ang suspect sa biktima. Isa ang selos sa tinitingnang motibo sa krimen. Samantala, ayon sa pulisya, ligtas at nagpapagaling na ang biktima sa ospital. Kasong frustrated parricide naman ang ihahaing kaso laban sa suspect. Nauna sa mga balitang totoo at laging bago. Simon Ong, AlaUNaSaBalita, Congress TV.